Pala akong i-share sa inyo galing sa Iba, Zambales. Ah, so pamahiin nila sa libing kumbaga digdi sa tuya, pigtutubudan na bawal gibohon sa ngaran na may nabuburol na kapamilyang gadan. So hilingon nindo ini sa sa kuyang video ah, kung anong pagkakaiba sa ina, tuya kan sa inda. Digdi kaya ay duman kaya ano ang, ang pag may gadan pwede duman magsarama ng pagkaon, pwede magbisa, tapos pwede magdara ki pagkaon, tapos may naburol, may na-hospital, nagdara ki pagkaon.
Magdarap kaon.
Digdi sa to bawal yan buda sa inda pag nag ano baga hali sa pagdapit, dapat ang mga gamit kang ginaramit sa gadan wara na put, duman puta yaon pa. So hilingon nindo kung anong ginibo nin gibo duman
Boss, vlog ka pa mga nagmotor?
na kung pagkatapos kan lubong kan dapit kung anong piggiribo, pero bako man mismong ito pag-urlian ginibo ito pagka pagkaaga na. Kaya pagdapit ni pag-abot ni sarong rayaon po sa mga kagamitan dahil panali. So hilingon nindo yung video sa kuya ah. Sa Iba, Zambales ini yan ang pamahiin ninda.
C R pa?
Dapat bago tapos kumain, maano na sila. Mauna ng mga tao.
Tawa, di naman nakikita.
Na?
Kutsilyo mo dapat, Jess. Baka matalim pa yan
Sasama ka sa bukid. Dagol? Sama kang bukid? Binoy? Sama kang bukid?
Ay, yung kutsilyo ba ni Jezebel? Andito.
Hello?
Wait lang.
Wait lang daw, wait lang.
Mama.
Ang talim-talim na.
Ang puro niyan.
Doon na kayo sa likod.
Huwag ka mag-alala, Sing.
Uy, bura.
Sa likod.
Eh, hawakan mo nga. Apa, eh, Lula, ito na.
Oo, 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 oo. Pila ka na dun, Kiyang. Kiara.
Gisingin mo na yung ate mo.
Tanga na kamo yan, lampasin ko yan.
May Michael doon?
Oo, mag-akyat sila. Mag-akyat din baraha.
Medyo ka lang ah.
Wala pa, tatakbo na.
Ay, pagagisan.
Oh, wala pa, tatakbo na. Wala pa pasahero.
Buhay pata.
Oh.
Namatay ang asawa ko.
Ay, kailangan Ano po ko?
Diba?
Ah, ah, ay, takot kay lolo niya.
Ibang tao. Pamangkin ko, di kami nagganyan.
Hmm. Eh, kinukunan ko eh.
Basta yung suka lang. Diba? Yung hakbang lang nakasuka, yun ang meron sa atin. No? Ay, ay. Walang ganyan sa atin eh.
Di upo daw.
Arvin, buhatin mo si, ano, si Kalbo. Arvin! Ay! Buhatin mo si Kalbo.
Mga tali ng buhok niya, alisin niyo.
Oh, para makaligo na yan. Isang taon na yata eh.
Kayong maligo.
<laughs> Isang taon. <laughs> Tangin ng isang taon yan. <laughs>
Ming, happy birthday!
Thank you po.
Ha?
Regalo.
Birthday nilang dalawa.
Birthday niya?
Regalo. Happy birthday! Bawal ang bate. We need some. Mga totoo po ang buhok. Ay, baka sakaling mawala yung ano ko, yung mga puti kong buhok. Pwede ba yun?
Ying Ying!
Oo, oo, oo. Ikaw din na logo. Ugin.
Sabay mo na si Bebe?
Siya ayaw ng lamig.
Hmm.
Oo. Marami pa.
Yes, ah.
Di ba pwede pumunta ng dagat?
Hmm.
Ma? Hindi pwede pumunta ng dagat?
Malalaki, ano.
Ay, hindi tayo makakaligo na. Ayan ako.
Kian, ikaw na Kian. Kian.
Bakit ikaw di ka pa pumila? Ay, ako. Okay, na ako.
Kian, lika dito Kian.
Pwede naman.
<laughs> <laughs>
Bawal bumalik, te. Bawal bumalik. Babalik. Okay, dyan sa Tiumok.
Nagdala ka na lang ng gamit mo, ante.
Bumalik yan, te. Hindi nga pwede.
Marami pa? Kayo?
Ako? Hindi man ako? Yo, lahat ba? Lahat ba ganyan?
Depende pag gusto mo.
Ah.
Basahin mo lang gusto yung ulo niya ha, para siguradong maligo yan.
Ikaw? Ikaw? Ah.
Sabi pa para.
Pumila ka na!
Pumila ka na, Uncle, ah. Upo ka pa, mauna ka.
Ayaw, kiramanan. Ay, napigil ako ah.
Gretchen! Halika na! Di ba inaantay mo dyan? Halika na rito!
So, yan. Balon taman.
Saan ka ma...
Sumapila ako digdi, oh. Balon taman yung ano nila.
Ay, sila red muna. Kana, bilog. Pila na tayo ko to. Iligo na tayo.
Hindi mo na kayo ni Mami. Diyan na, antay mo na ako dyan na.
Sunod doon taman yung ano nila. Tradisyon nila digdi.
<laughs> May taga... May tagaligo sila.
Piyan, ikaw na piyan.
Diyan ka lang kay kuya mo.
Talaga, ha?
May video talaga.
<laughs> Talaga, ha?
Ikaw, pakuha mo muna si ano.
Banlawan mo muna yung ulo mo doon.
Saan po?
Doon sa bomba.
Oh, magbabanlaw pa daw. Kim! Yaw! Busan mo ako, yaw. Ah, hindi. Ako lang ba? Ako lang ba? Ako, ako ba dapat? Oh.
Oh, yung ulo mo. Ilo, ulo mo na tapos ano ka na.
Kahit doon ka na maligo kila Mami.
Doon ka na maligo. Yan, go.
Yan.
Yan.
Sa daan kayo dadaan.
Ikaw, bebe.
Halika na, be!
Kahit yung ulo lang.
Kuha mo na siya shampoo, saglit lang.
Ah.
Dalawa da, de.
Oh, ganun ko naman ang video. Marat.
Dagat natin. Malalaki ang alon eh.